Good morning mga kamadam, muna karon og San Franz, Agusan del Sur. Lumabas muna ako dyan kasi pupunta ako sa Highway Barangay Tambis. At sa wakas mga kamadam ay nakarating na po tayo sa Highway Barangay Tambis. At kasama ko pala dyan si Auntie Osel. Hi te, shout out sa'yo. At paglabas namin mga kamadam ay naghahanap kami ng motorcycle para sa aming masasakyan. At mga ilang oras mga kamadam ay nakakita na din kami ng motorcycle. At dyan mga kamadam ay pupunta na kami sa San Franz, Agusan del Sur. At sa wakas mga kamadam ay nakarating na din tayo sa San Franz, Agusan del Sur. Dyan mga kamadam ay iniwan ko muna si Ate Osel. At ngayon mga kamadam ay dito po tayo nag-grocery sa Central Warehouse Club INC, Surigao del Sur. At pagpasok ko ng mall mga kamadam ay hinanap ko yung basket. Kaya dito mga kamadam ay meron tayong basket. Huminto muna ako dyan mga kamadam kasi kukunin ko yung listahan ni mama na ibinigay sa akin na pang-grocery. Ayun mga kamadam, pumunta na tayo sa cashier para magbabayad ng ating mga grocery. Ayan mga kamadam, ang total ng aking mga ginagrocery is 4,889 pesos. Kaya ito na lahat ang pinagbili ni mama. Pagkatapos mga kamadam ay pumunta muna ako sa second floor kasi bumili ako ng bag at LED light. Kaya dyan mga madam, pumunta na ako sa mga bag na aking bibilhin. Dito mga guys, meron ako napili. Ito ang napili kong bag mga guys kasi sobrang ganda at sobrang steady. Ay oo. <laughs> Kaya dito mga kamadam ay pumunta na ako sa cashier para magbayad ng aking bibilhin. Kaya dito guys, meron tayo mga tapos guys, ay pumunta tayo dito sa RB's Bake Shop Sa San Francisco, Agusan del Sur. Bumili ako ng donut, bali 100 mga kamadam, para sa ating kainin. Kasi sobrang gutom-gutom ng inyong mga kamadam. Shout out kay Ate kasi sobrang bait niya sa akin. Kaya dyan guys, kumakain ninyong Madam Christine dahil sobrang gutom na niya. Please don't forget like and share my video. Mag-ingat ba kayo palagi guys? Bye! Thank you for watching!